Kung pareho mo ako, naniniwala ako na ang network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, "Oh, invite lang ng invite ha, okay ka na"? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello. Magandang magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon kung nasaan mang lupalop ng mundo right now. Gerard Claudio here. Kamusta, kamusta, kamusta? And okay lang ba paki-drop dyan sa may comment yung name and location mo kung first time nyo po makikinig sa akin. Kung hindi naman, drop mo name and location nyo pa rin. <laughs> And lahat pa ng mga content natin dito is ang goal natin is matulungan ng mga network marketers para kung nasaan ka mang kumpanya, anumang compensation plan, anumang product o service ang inaalok mo, ay umangat ka dahil naniniwala ako na marami pa mga network marketers na talagang masigasig dahil meron silang mga pangarap. Tama? Meron lang talagang mga, syempre, hindi natin maiwasan na kung nasa man tayong community na naghahanap tayo ng mga kasagutan sa mga katanungan natin sa network marketing. Tama po ba? Kung ikaw yon, welcome dito sa page ko. Right now, nandito ako sa Gerard Claudio and also I'm streaming sa YouTube, Pinoy MLM Tactics. By the way, meron din po ako sa Spotify kung nakikinig po kayo, kung podcast kayo, if you are hearer, audible <laughs> hearer, no? Audio kayo, audible learner kayo, like gusto niyo nakikinig lang, Spotify, Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio. Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio. Anyway, sa video na to, ang pag-uusapan natin is very, very interesting topic. And ang tanong is, a disadvantage ba kung mahal yung presyo ng product mo? Tama? Yun yung tanong. Is it a disadvantage kung mahal yung presyo ng product mo? Etong topic na to is very, very common and majority of the people believe na pag mahal yung presyo ng product is makukonti yung market at hindi ganun kadami compare mo ng mura ng product. Ngayon, ede-debunk natin yan dito right now. Ganun ba talaga ang tamang mentality when it comes to product pricing? Kasi marami kasi nagsasabi, dito ka sa amin kasi mababa capital namin, dito ka sa amin kasi mababa yung mura lang yung product, mga ganun. So nothing against it, no? Kanya-kanya namang diskarte bawat network marketing company. Pero kung right now nakikinig ka at meron kayong either physical product or either kahit ano, virtual access man yung product ninyo or either ang product ninyo ay anything, no? Basta nakikita mo parang pricey para sa iyo to. Ngayon, eto lang yung isang bagay na gusto kong sabihin, no? Unahan ko na to. Pero may mga discussions ako, so along the way, pakinggan mo siya ng mabuti.
If hanggang ngayon, concern mo pa rin yung presyo ng products at iniisip mo na hindi ka aangat o magiging hadlang sa pag-angat mo sa network marketing ay yung product price, you have to work out your money belief o yung mindset mo about pera. Kasi kung hanggang ngayon iniisip mo pa rin na hindi ka aangat sa network marketing kasi mahal yung product ninyo, hindi po problema ang market. Ang problema yung paniniwala natin, but at the same time, yung skills at saka strategy na ini-implement natin sa network marketing business natin. Ngayon, whether you believe this or not, pakinggan mo itong video na to kasi gusto ko magkaroon tayo ng pag-unawa that price has nothing to do with your success in network marketing. Okay, in fact, ito yan. I don't know kung maniniwala ka dito, pero alam mo ba na advantage kung mataas yung presyo ng product ninyo? Okay? So ipapaliwanag ko sa inyo yung mga dahilan. Ready na ba kayong makinig? Type mo ready sa may comment kung ready ka nang makinig dito. Okay? So kung mataas yung price ng product nyo or medyo pricey ka than your competitors, ito yung tatlong advantage niyan. Okay? The first one is, mataas po yung margin ng profit. Kasi kung ibebenta mo lang yung idea na mura kami dito, sigurado maliit rin yung margin of profit mo. Ngayon, ang iniisip ng karamihan, syempre pag mura, maramihan. Okay? Tama? So maramihan. Ito yung second reason kung bakit advantage yung mataas na price. Kasi guys, ito lang yun, whether you like it or not, price is, ako nakikita ko yung price as a filter. Filter yung price. Anong Gerard ibig sabihin filter yung price? Ngayon, for example, yung course ko na Pinoy Network Marketing Success Blueprint, super, super jam-pack nun. Kung nakikinig kayo right now or baka nakakuha ka ng course, nakita mo na talagang 20 full pack modules yun, di ba? Ngayon, some people might say, bakit hindi mo ilibre? Alam mo kung bakit hindi ko ililibre? Kasi yung price na inilagay ko dun sa course na yan, divides people na hindi interesado sa mga interesado. So, ibig sabihin, the mere fact na nilagyan ko siya ng price, filters people that are really willing, to, na mga tao na hindi willing. In fact, ito lang isang bagay na gusto ko sabihin, no? I don't know if mag-agree kayo, pero majority of the time, people who are more toxic are people who are not willing to give more money or to give more amount. Alam niyo ba guys, marami ako right now, meron akong mentorship program, no? So, I have my own mentorship program. Yung mentorship program ko, ino-offer ko to sa mga students ko, like even in your existing community, na willing talaga magpa-mentor sa akin one-on-one kahit anong network marketing companies. So, tinutulong talaga ako. And mind you guys, I have a price. Premium price nito. Premium price kasi maglalaan ako ng oras, eh, mag-aaral ako ng time. And I have this one mini-mentor ko. Ito yung sabi niya sa akin. Sabi niya, bakit ang mura?
Sabi niya, kasi yung mentorship ko is how much, no, like 12 months yun and all. Sabi ko, nagulat ako, sabi ko, "Wow, amazing." Alam mo kung bakit, guys? Kasi na-realize ko that there is really a section in the market that are willing to pay the price as long as kailangan nila yung ino-offer mo. So same goes with most of us. Ang thinking kasi natin, kapag yung presyo is mababa, marami ang volume at maraming bumili, pero maniwala kayo sa akin, you will also encounter highly entitled na mga customers na mas toxic sila compare mo sa mga customer na willing magbayad ng mataas na presyo. So, yun yung isang bagay na na-realize ko. No, even nga kahit sa startup ng capital eh, kahit sa startup capital, no, I don't know if mag-a-agree kayo dito. Pag mababa ang startup capital mo, you might less likely to attract other people na alam mo yun, entitled sila. Parang ganito yung amount na binigay niya sa'yo, pero parang uubusin nila yung enerhiya mo. Nakuha niyo ba yun? So versus those people that are willing to pay premium price, and these people understand the value and respect you more than those people who pay less. So, kaya even sa akin sa course ko, ganun din. Those people who are paying, who are not willing to pay more, I have encountered people who napaka-entitled nila. Sabi ko, "Grabe, 899 binayad mo, ang dami mo pang sinabi. Lahat na nga binigay ko, may community ka na, may mga ano ka yun yung usually napapansin ko. So sinasabi ko 'to, guys, kasi having a higher price doesn't mean a disadvantage. In fact, guys, advantage siya na may price yung product ninyo. Because number one, mataas ang profit margin mo, and number two, mas quality yung mga clients na maa-attract mo. And number three, you need to understand kung bakit advantage ang price. Listen to this carefully. And ako, guys, maniniwala, I will agree na agree ka dito. Cheap is not equal to value. Hindi ibig sabihin bagsak ang presyo, valuable siya. Hindi ibig sabihin bagsak yung presyo niya, valuable siya. Ito, narinig ko to sa isang podcast. Sabi niya, let's say for example ito, guys ha, sabihin natin ganito. Sabihin natin na may pumunta sa yung car sales agent. Car sales. And then inaalok ka ng Toyota Land Cruiser. Sabihin natin Toyota Land Cruiser. Tinawagan ka, sabihin sa'yo, "Oh, bro or sis, meron ako ditong Toyota Land Cruiser. Mapapasayo to lahat, itong Toyota Land Cruiser na to. 30,000 pesos lang ibabayad mo. Brand new tong Toyota Land Cruiser. 30,000 pesos." Anong unang-unang papasok sa isip mo kung o-offeran ka ng Toyota Land Cruiser pero 30,000 pesos lang? Matutuwa ka? "Oh, grabe, ano to, jackpot."
Anong unang iisipin mo? Ang unang iisipin mo most probably is, anong problema ng Toyota Land Cruiser? Or baka hindi nagsasabi ng totoo 'to. Ano 'to, nagloloko ka ba? Scammer ka? Tama, bakit? Because cheap is not always equal to value. And majority of us understand that value always comes with a price. Now, some people might argue we are lesser because of that, but technically speaking, if you want value, there is always a price to pay. Tama ba? So, cheap is not always equal to value. Kasi parang ang concept kasi mura, value. Hindi. Hindi. Kaya marami kahit hindi sa network marketing, maraming mga negosyante ang bumabagsak sa negosyo kasi akala nila kapag binagsak nila yung presyo ng product nila o yung offer nila, ibabagsak na, mas magiging maganda yung business nila. Ngayon, ang iba hindi marunong mag-compute, yung iba hindi marunong nga magnegosyo, binagsak na binagsak yung presyo, wala na silang profit margin, nalugi na sila. Versus those people who understand the value ng market, yung value ng product nila, they stick to their price and ginalingan nila sa marketing, ginalingan nilang humanap ng section ng market, ng target market nila, and they are flourishing. So, ibig sabihin, kung hanggang ngayon, ang mindset mo pa rin is dahil sa mahal yung product, kaya hindi ka umaangat, well, my friend, isa lang pong bagay ang gusto kong i-encourage sa'yo. I-increase mo yung skills mo. Hindi ka lang marunong. Hindi problema ang market. Kasi you will be surprised that there's a big part ng market na willing magbayad ng hindi nag-iisip kung ano yung presyo. And there is a lot of them. Maliwanag po ba? Ay, ngayon, ay, itong concept na to, nung natutunan ko to, nag-iba talaga ang pananaw ko sa business. Ngayon, some of you might say na better kami kasi mura kami. Guys, hindi. O, i-try ninyo. O, sige, makinig ka sa akin if you're listening to me right now. Less than 5,000 na startup ng business ninyo. Di ba marami nagjo-join sa inyo na mas nahihirapan ka? Di ba marami nagjo-join sa inyo, hindi sineseryoso yung business? Bakit? Eh, mababa yung price ng kinapital eh. Pero those people na naglabas talaga ng malaking capital, those people who are willing to give a bigger capital, ito yung mga tao na alam mong seseryosohin, malaki ang chances. I'm not saying 100%, but there's a big chances these people are really taking the business seriously. Maliwanag po ba? So yung price ng product has some is, price ng product is not, kumbaga, paano ko sabihin, like, it is not actually a disadvantage at all. If in fact, it is advantage for you. Okay, April May Baladyang, hello. April D, sorry. April D. Baladyang, hello. Sandy May Coriano, magandang araw. Ano, natututo ba kayo? Type nyo learning sa my comments kung natututo kayo. Right? So, yes, you can have the first quick win kung mababa yung price. Pero it does not mean that that's the way to do business. Ako, naniniwala ako, sa tagal ko sa network marketing, it is a matter of skills. Hindi ka lang talaga skillful enough to really sell or offer what you're offering, maybe product or opportunity to other people. Yun yung isang bagay na I think, personally for me, na kailangan mong aralin. Wala pong problema sa price ng product. Hindi ka lang marunong mag-market. Hindi ka lang marunong maghanap ng market na pwedeng magbumili at willing bumili ng walang question.
And sabi nga, as in, yun nga talaga, nagulat ako, sabi ko, "Wow, this is a learning for me." Sabi ng isa kong mentorship program, ang sabi niya sa akin, "Grabe, ang mura naman ng mentorship mo," where yung iba nagrereklamo sa price. And mind you guys ha, yung ibang mga mentorship ko, grabe na-appreciate nila yung value nung binigay ko sa kanila. Pero marami ako na kumukuha lang last time ng magkano lang, less than 1,000 ng mga courses ko. Very entitled pa sila. Sila pa yung mas toxic na ka-work. Yung iba, not all, but there are some of them that feeling nila 899 yung binayad, gusto na buong business system. Eh, halos lahat ng concept tinuro ko na doon sa 899 pesos. 'Di ba? 90% discount. Plano ko nga itaas yung price niyan eh. Kasi people need to understand that price is not always equal to, I mean, cheap is not always equal to value. Marunong ka lang dapat dumiskarte. Marunong ka lang dapat mag ano, marunong ka dapat mag-market. So these are three things I want to teach you, okay? Okay, so kay Gerard, ano yung gagawin ko right now? Ang price namin is pricey siya compare sa iba. Paano ko siya mabebenta? Gusto niyo mo matuto? Type niyo yes. Marian Orenza, Sandy, hello Sandy, yes. Ivy Clavea, hello, hello. Hello, Mamona, magandang araw. Okay? So three things. I want you to write this down. The first one is find a section ng market na naghahanap at willing magbayad. Ulitin ko ulit. Hanapin mo, if this whole circle is the market, hanapin mo yung section ng market na willing magbayad. Maliwanag? At saka, naghahanap na. Ang problem kasi sa atin is, akala natin lahat prospect natin. Akala natin lahat bebentahan mo. Akala mo kailangan lahat mag-join. Alam mo kailangan lahat bumili. Kapag ganun ang mindset mo guys, mababurn out ka. Hindi ko alam bakit ganun ang tinuturo sa mga network marketing training sa sinasabi na lahat prospect mo. Prospectin mo lahat. Alam niyo yung mga nagte-training na yun, yung mga nagsasabi nun, bigyan mo lang ng isang dalawang taon, burnout yan. Kasi people understand that there is a section of the market for a specific product. And mind you guys, magugulat ka kung gaano kalawak ang market para sa product mo. Ang mindset mo kasi, konti yung market, kaya kahit sino-sino na lang. Kaya nagkakaroon ng price war ang mga network marketers na nagbabagsak presyo below the allowed price, yan yung mga hindi marunong magnegosyo. Kung ano-anong pinagkakagawa niyan sa negosyo nila. Hindi marunong magnegosyo ang mga yan. Akala nila they figure out paano ma-hack ang system. Alam mo, grabe, babagsak presyo to. They are destroying the ecosystem, hindi marunong. Kaya yung mga price war na yan, magkakaroon ka lang ng price war kung hindi ka marunong magposisyon sa sarili mo. Which is, hindi mo kaya i-posisyon yung sarili mo na valuable ka. Bakit ang Ferrari hindi nakikipag-compete sa mga Toyota? Kasi alam ng Ferrari ang value niya bilang sasakyan. Tama ba? Bakit ang Bentley walang pakialam sa mga cheap na car? Bakit hindi siya nate-threaten sa mga cheap na mga sasakyan? Kasi alam niya kung paano i-position yung sarili niya sa market, which means it's a skill.
So kung ngayon nakikinig ka ngayon sa akin, ang iniisip mo hanggang ngayon, hindi umuusad ang network marketing business mo dahil mahal ang price ng product, there's nothing wrong with the price. It has something wrong. Number one, yung belief mo about pera. Yung may money belief ka na akala mo na walang pera mga tao, walang pera mga Pilipino. Paano walang pera mga Pilipino? Guys, galing lang ako ng Manila, no? Kasi kahit ka dito na lang sa lugar namin sa Iloilo, grabe talaga. I mean, grabe ang sasakyan. Mga SUV dito sa Iloilo. Eh, nasa Makati ako, grabe nag-ikot-ikot kami ni Mrs., nag-travel kami kasi kasama ko si Mrs. noon eh. Sa Greenbelt, ang daming tao. Sabi ko, grabe, imagine mo yung mga price ng mga restaurant, yung puno. Tapos sabihin mo sa akin, walang pera. Wala, may pera ang Pilipino, marunong ka lang maghanap ng section ng market na tatargetin mo. Skills po yun. Skills po yun. Okay? So find the section ng market na naghahanap at willing magbayad. Bakit mo ipagdidikdikan yung product o service mo sa mga tao na wala naman palang plano talagang bumili ng product ninyo? Eh, matatalo ka talaga. Maliwanag? Kaya ako, for example, let me give you example. Some people would say, ito, parang nagpe-present ng opportunity, nagpe-present ng business. Sasabihin na, ay, hindi mo kailangan magbenta dito. Sabi ko, bakit? Alam nyo guys, ito, ngayon ko lang na-realize to, pero parang naisip ko before, bakit kailangan isabihin siya na hindi kailangan magbenta? Why will I even want a person who doesn't want to sell? Since kami kasi guys, may physical product kami. Maraming mga ways or strategy kami matuturo, pero why will I even want a person who is not even willing to learn to sell? So a lot of people think na kailangan i-water down nila yung network marketing offer nila para lang makapagpa-pay in. Maniwala ka sa akin, kapag ginawa mo yun, makaka-attract ka ng mga toxic na mga tao na magjo-join sa'yo, and instead na nakatulong sa'yo guys, maniwala kayo, ida-drag down ang business ninyo. Why will I even want where there are so many people out there who is willing to do my opportunity, my business, and willing to do the thing that I want them to do, yun ang i-attract ko. So mas madaling gawin ng network marketing. Maliwanag po ba? Kaya masyado, oh, hindi ka magbebenta dito, hindi mo gagawin to. Ganun yung mga sinasabi para na makapagpa-pay in. Ngayon, nung nag-pay in na, instead na nakatulong, entitled yan. Maniwala ka sa akin, ayaw gumawa ng negosyo niya, maniwala ka sa akin. They are not willing to do the business, and why will you even want those people to be a part of your team? For example, some of you are using other titles sa network marketing ninyo. Sasabi, ay, hindi to network marketing, affiliate kami. Ano lang kami, appointment setter ka. Ah, dropshipping kami. Alam mo yung mga maraming mga terms. Tapos pag sinabing network marketing ba yan, dinedeny mo pa. Eh, tapos, ang point ko is, why will you even want a person who don't want to do network marketing to be a part of your network marketing business? Mahihirapan ka. Kaya some of you are dragging yourself because you don't know what's targeting a certain section in the market. And mind you guys, kapag marunong kang mag-target at maghanap ng mga tao na willing magbayad at willing gawin ng business or willing mag-pay or naghahanap na ng ino-offer mo, maniwala ka sa akin, enjoy gawin ang network marketing.
Maliwanag? Tama ba? Ay, natututo po ba kayo sinasabi ko? Type nyo yes, type nyo learning sa may comment. Alvin, Barbara, Rose Frane, hello, hello. Agree ba kayo sinasabi ko, guys? Are you learning? Right? Yeah, type mo learning dyan sa may comment. So, find a section ng market ang willing maghanap at magbayad. Why will you even want, example, kami sa business namin, ang negosyo namin, ang product ng company na nire-represent ko, nutritional products, vitamins. Ngayon, ang tanong ko is, before kasi ang mindset ko, kailangan lahat i-defend ko 'to, educate ko. Kaya lang, na-realize ko na maraming mga tao na ayaw ng vitamins. May mga tao na ayaw ng supplement. May mga tao na ayaw, ayaw lang. May mga tao na sinasabi, "Ayoko ng network marketing company mo, gusto ko pagkain, gusto ko courses, gusto ko online, ayoko na may stocks." That's fine with me. Okay sa akin yun. Tama? Pero before, masama loob ko. Okay sa akin ngayon. Pero before, masama loob ko, hindi ko 'to naintindihan. I mean, hindi, di-defend ko 'to, ito, tapos bibigyan ko lahat ng dahilan kung bakit. Only to realize, why will I even want to insist my opportunity to people who doesn't even want the product that I have in the first place, wherein there are so many people out there who is willing to learn this opportunity na mas masaya at maayos kasama. Maliwanag ba yung sinasabi ko? Tama? So, mas stress ka sa network marketing business mo kung feeling mo lahat dapat i-defend mo, feeling mo lahat dapat mag-join. Kapag ganun ang mindset at saka ganun yung marketing strategy nyo, guys, mababurn out kayo in no time. Sinasabi ko, mababurn out kayo in no time. You got to learn to understand that there is a certain section ng market na naghahanap at willing na either mag-join sa'yo or bumili or mag-ano sa'yo. Maliwanag ba? Right? Iba't iba ang mentality. Like for example, meron akong isang nakausap. Sabi niya sa akin, "Ayoko sa company mo kasi matagal na." Sabi niya. Mas dito pioneering. Tapos may pinapaliwanag siya, looking smart siya sa sinasabi niya sa akin. Sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, "Dito mura sa amin, wala pang $100." Tapos sabi niya, "At least kami pioneering dito kasi lahat ng mga network marketing companies dumarating yan sa peak tapos bumabagsak daw, ganun. Nagpi-peak daw yung mga network marketing companies na matatagal tapos bumabagsak. Nagpa-plateau tsaka wala na daw momentum. Tapos ang dami pa sinabi sa akin, hinahanap yung iba. She's trying to defend, this guy is trying to defend that his decision was right. Ito lang sinabi ko sa kanya. Ang sabi ko sa kanya, "Bro, may tanong ako sa'yo. Yes, ngayon pioneering ka." Sabi ko, "Yes, ngayon pioneering ka. Mura yung product mo, murang startup ninyo." Sabi ko, "Ngayon ako may tanong ako sa'yo. Hindi ba darating ang time na magpi-peak din ang company ninyo? Magpi-peak din siya? Kasi yun ang premise mo sa amin eh. Matagal kami, company namin, tapos magpi-peak na, whatever reason, tapos ikaw pioneering. Ang tanong ko sa'yo, kapag nag-peak ng kumpanya mo, anong gagawin mo? Kasi darating yan eh, kung tatagal ka sa kumpanya mo," sabi ko. Alam mo, sabi niya sa akin, "Eh di at least nakaposisyon na ako. Maghahanap talaga ako ng traditional business." Yun ang sabi niya. At talaga guys, parang hindi ko alam kung maiinis ako sa narinig ko sa kanya or whatever for some reason, bakit ganun yung understanding niya. Pero ito lang bagay yung sinabi ko sa kanya. Now, ang sabi ko sa kanya, If that is the case, okay? If that is the case, sabi ko, huwag ka na lang mag-network marketing kung wala ka naman palang planong mag long term dito sa business na 'to. So, anong gusto ko i-point out dito sa inyo? There are people that kahit anong paliwanag mo sa kanila, hindi maiintindihan yung offer mo and that's okay. May mga tao na kahit anong defend mo sa company nyo is hindi maiintindihan kasi hindi para sa doon. Nakuha nyo ba? I want you to have the mentality that there is really a section in the market that is looking and willing for your opportunity and your products. Doon ka tumutok. Bigay mo yung sarili mo na matutunan, aralin mo kung paano tumatap itong market na 'to. Maliwanag po ba? Right? Yes? Yung mga tao nagsasabi, maganda dito kasi wala kaming stocks. And I'll tell you guys, hindi lahat okay sa company na walang stocks. Alam nyo ba yun? Right? Hindi lahat ng kumpanya, hindi lahat ng mga tao sa market, and you think that that spill is an advantage? No. Because not everybody would want that. People would want a business na meron silang stocks because they wanted something that is tangible. Nagets ba ibig ko sabihin? So, kanya-kanya. Pero you don't say na hindi ibig sabihin mura ang startup ninyo, hindi ibig sabihin mura yung product is advantage na siya. No. In fact, it is even an advantage. Na-mention ko kanina na mas actually, maraming advantages kung mataas ang price ng product mo. Sinabi ko na yung tatlo kanina. Cheap is not always equal to value. And mataas ang quality ng client kapag unless attract, mas naliless na attract mo yung mga toxic tsaka entitled na mga clients. Diba? Because I seen guys, ayun talaga na-realize ko by the way. Yun yung isang bagay na realize ko. Those people are not willing to pay a premium price are most probably people might be at some point people who are more entitled. I don't know why. Hindi ko alam kung bakit. Nagulat din ako actually na discover ko yun. Discover ko siya. And you don't want that. You don't want to be in a position where you surround yourself with toxic clients and with toxic downlines because sooner or later, you would wake up one day, you hate your network marketing business. Simply because you didn't put enough filter and you embrace some sort of mentality or mindset na hindi naman talaga totoo or tama. Maliwanag po ba? Maliwanag? Sige, shoutout ako dito ah. Bayer Erwin, Arvin Barbara, Franco Rosario, Sheena Salcedo. Hello, kamusta kayo? Yes, Rafaela Bayot, hello. Alvin Joven, hello Libner, kamusta? Okay, so paano, how you gonna sell a product that is pricey? The first one is find a section in the market na naghahanap at willing na. Be good at marketing. Okay? Number two. This is important. Learn how to tell stories.
Learn how to tell stories. Tell stories of if it's of an opportunity or through your products. You got to make sure the story is not fabricated, the story is not exaggerated, legit stories. The more na marunong kang magkwento, the more na marunong kang mag-share ng story, the better ang magiging chance of your result. Kahit ano pang presyo yan. Again, you tap the right market and you tell the right story to that target market. Maniwala ka, you will have a sale and you will have a sign up. Okay? And number three, very important, learn how to ask good questions. Learning how to ask a good question. Ang napapansin ko sa mga network marketers, lalo na sa closing part, ang dami ng sinasabi. Ang dami ng sinasabi. Your goal, especially if after the exposure sa presentation, is to ask good, good questions. So hindi mo kailangan na vocal ka o madaldal ka. Kasi a lot of people think, no, minsan naiinis lang ako mapakinggan, sinasabi nila kailangan sa business ay madaldal ka. Talaga? Or just opinion mo lang yan na parang opinion mo na feeling mo ang talino mo nung na-discover mo yan. <laughs> Ang totoo lang guys, hindi mo kailangan maging madaldal. Kailangan mo lang alam kung ano yung kailangan mong sabihin, kailan mo sasabihin at ano yung sasabihin mo. You know what question you need to ask, how to ask, and when to ask. That is how you ask good questions. That's how you're gonna have a chance that you're gonna have a better chances of getting clients and prospect. Now, let's say for example that you have a very premium, high ticket ang tawag nila doon, mataas talaga yung presyo ng car startup or capital ninyo. It might take a while to get a sign up or a new customer, and that's okay. But I'll tell you, the moment that you figure out papaano, I'll tell you, your margin is bigger, you get more quality prospects, and you would realize that cheap is not always equal to value. Natututo ba kayo? Natuto ba? Type nyo yes, agree. Nenat Rivera, Nez Amar, Rose, Frane, just enrolled po sa course nyo, coach. I'm interested to learn more. Wow, welcome po sa community, Ma'am Rose, no? And join lang kayo sa FB group natin. I'm also adding some more videos out there. Okay? Are you learning, guys? Have you learned a lot from this video? Share mo to sa group chat ninyo. Share mo to sa mga teammates mo. Click mo ang heart dyan. Tag nyo mga teammates nyo dito. And I hope this is something valuable. Tanggalin nyo na yung mindset nyo about price. Kung magaling ka na network marketer, price is not an issue. Okay? Ayusin mo yung skills mo. Ayusin mo yung mindset mo. First, your belief about money, belief about the market, and learn the right skills to really build. Maniwala ka sa akin, mas enjoy gawin ang network marketing. Okay? God bless everybody. Yun lang naman for me. You guys are all amazing.
Bye-bye. Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na 'to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang 'to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one-time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.